Hello ka-watchers! So for this video, i-share ko sa inyo ang aking pagpagawa ng kusina. Yeah, so nagpagawa ako ng kusina after bagyong Tino. So yung bagyong Tino is malaking damage naman sa amin, especially sa mga pananim ko. And then yung bahay ko okay naman. And after bagyo nga is bumili ako ng mga materyales dahil alam nyo na, bare months na ngayon eh palaging umuulan.
Pila ni tulo? So, ayan guys, bumili kami na fifty pieces hollow block dahil yung aming kusina is tatapusin namin sa pagpagawa, sa paggawa. And then, meron kami dito ang Hardiflex, yung wall namin dingding. And then, ito oh, nasira pagbagyo, yung roof niya. Dahil po, ito yung santol, puno ng santol na natumba. And then, so yung husband ko lang ay yung gumawa sa aming bahay. And ito yung aking kusina, ayan. So, daming mga ano dyan. So, sa likuran ng aming kusina, ito yon. Ayan. So, ito yung aming wall, Hardiflex po ito. And then, meron ako ditong drum ng water. Yes, and then meron ako ditong pintuan. So, meron, nagpalagay ako dito ng pintuan. And then, dyan wall. So, kita nyo yung naka-line na square. So, yun yung aming window and cutting. Ang gagawin namin yan is kati, kakating. I-cut lang yan para magka-window. And meron tayo ditong exit door sa ating kusina. Ayan, meron pang exit door. So, yun. And our sala. At the same time, mga paninda ko. So, gabi na ngayon. So, gabi na sa aming bahay. So, paggabi ito yung bahay namin. And napakatahimik yung aming lugar. So, diyan lang kami nagpark ng motor. And then, ang isa pa. So, diyan lang. And then, ito yung bahay namin. So, yung gamit namin is solar. So, solar kami. And then, so meron akong panel dito. So, i-ano ko pa sa baba. Ilagay ko pa pag ano na, wala ng hangin. So, this time, pakita ko sa inyo yung kusina namin paggabi. So, yun. So, ito yung aming kusina. So, as you can see, so, ano lang yan. Um, maliit lang siya na kusina pero mahaba. So, hindi pa siya tapos. Hindi pa kami nag-wrapping. And, pakita ko sa inyo yung loob. <laughs> Mahaba ba? Mahaba. So, yun yung mga wall niya.
So, meron akong table and then and the other side na wall. So, ako po naglagay nito para, you know, may kabuhay-buhay naman. May kabuhay-buhay and merong mga picture yung anak ko naglagay. Anak ko na four years old. So, ako din naglagay nito para, you know, uh, maganda naman kahit papaano. So, meron ako ditong pintuan dahil meron kasi ako ditong drum of water. So, ayan sa labas, napakadilim. And then, ito yung sinasabi ko na window. So, window to, ika-cut lang to. And the other side, window din. And dito po is, ano po, to hollow block. Ito, before, ginawa namin tong, ano, lagayan ng mga gamit. So, as you can see, super da makalat. And maghanap pa ako na pwedeng mapaglagyan. Dahil nga ang kalat. So, ito yun, oh. So, this is our kitchen area and ma mahaba naman to na ano, kusina. So, yung wall natin is plain lang. And then, dito naman is wrapping lang yung kulang. And yung gamit ko as ilaw is battery. Ito na to is para sa aking sala. So, pasok tayo. And ayan. So, naglagay lang ako ng poster dyan. And then, yung mga... So, ito naman, mga toys para sa aking anak. And mga hairband. So, yung anak ko na babae, nine months, ayan, mga collection ko sa kanya. Ang dami kaya. Yan. The other side is cologne. And mayroon akong earrings. Anay. So, sa kusina ko pala is, naglagay ako ng mga D I Y. So, hindi siya, hindi nagka, nagkasya. So, yun lang yung mga D I Y na nilagay ko. So, guys, ito na yung kusina ko. So, as you can see, naglagay na ako ng ang frame. So, ako lang naglagay ng frame sa door and then ako lang yung nagpaint. Yes, tumutulong kaya ako sa aking husband sa paggawa. So, yun yung loob. Wala pa tayong flooring. And then, sa kilid ng bahay, the other side. So, yung ginawa namin is, naglagay kami ng bamboo. Yes, so bamboo yung gamit namin para yung hangin sa labas makapasok sa loob. And yung door namin. So, yan yung labas.
So, meron naman kaming puno ng nangka. At the same time, yung hangin sa labas ay makapasok dahil ito po is wall. Walang window.
Naglagay kami dito ng lagay.
So, ayan. And then,
Ito naman yung likuran ng bahay.